Ay badaw kay naglamaw kita niyan na adlaw. Ano baga, wara sin klase, kaya diri ako nagluto. Kagigising ko nga lang dyan. Tignan nyo at namungaw-mungawan pa lang ako. Hindi talaga ako sanay ng ganito na gumising ng tanghali. Masanay talaga ako na 3 oras lang yung tulog ko. Agoy! Siyempre, pag bag-o mata, kaipuhan baga mag-unat-unat muna. Para daw magkamay-on sin kusog an maghapon. Kaya unat-unaton ko talaga ini san mayad. Malusad na ngani muna ako dinhi sa duyan. Kasi pupunta ako ngayon sa pasakay. Bibisitahin kasi natin ang malawak nating palayan. Os nga naman. Masipilyo nga muna ako kay ang ganghaw ko, grabe ang baho. Kay mangno maturog na naman ang kahampangan ko. Agoy. Pagkatapos ko ngani magsipilyo, naglabar man ako. Kay nagbirilog pa ang laway ko sa pandok ko. Agoy. Pagkatapos ko ngani maglabar, kinuha ko na ang kalo ko. Pinapraktisan ko na ngani kung paano ang pagsakay sa kabayo ko. Agoy. Bago pala ako pupunta ng palayan, didiligan ko muna ang aking mga pananim para nga dumangba kaagad itong mga gulay natin. Para kapag wala tayong suda, may makukuha tayo dito. Kaya kaipuhan talaga natin alagaan ito. Kinurukudali ko nga lang talaga ang pagsaribo.
Punta tayo ngayon sa bukid. Bibisitahin natin yung mga nag-aasikaso sa palayan. Tara, samahan niyo ako.
Bago nga ako lumusad sa pasakay, si Ninong Karding pala nag-asikaso na sin mga sako na butangan paray. Nagsabi na nga muna ako sa kaniya na malusad ako sa pasakay. Kaya ini, imbabatugan ko na ang paglakaw-lakaw. Naagihan ko ngani si Tata Paing na nagbubulad paray. Inapot ko pa ngani kung nag-aano. Maski baga naiimod ko na na nagbubulad paray. Ay, ang Pilipino talaga. Maski aram na kung nano inihimo, hahapoton pa. Agoy. Ito palang natatanaw niyong mga palayan, pagmamay-ari nila yan. Agoy. Paghuna niyo siguro sa ako ha. Pwede pa, sa pangarap lang siguro. Medyo harayo ngani ang lalakawon ko. Kaya kaipuhan, burubidyuhon ko muna ang dalan para aram niyo kung pakarin talaga ako. Nan syempre, para maimod man niyo ang dalan na mga inaagihan ko. Diri tama ako.
O, may tama ako. Agoy. Lunabay na ngani ako sa balay nira Tata Mario, kaya lang malin wara man tawo. Wara lugod ako pakasabi na makilabay ako. Ato gustuhon ko yato na word na sabihon. Ay salamat, nakasangpot na kita dini. Pag-abot ko nga dito sa baba, nag-uumpisa na sila mag-thresher. Inabot nga rin ng 2 araw ang paghaharvest ng mga palay. Kaya ngayon, trinithresher na nila ito. Lumusad na nga ako dito sa pasakay kasi pupuntahan ko sila para mabidyohan ko rin yung mga ginagawa nila. Bisihonon nga sila sa kanilang mga ginagawa. Kaya kami dito ni Ian, pa-video-video lang. Nag-aantay din kasi si Ian na matapos yung pag-thresher kasi nga maghahakot siya ng mga palay. Ito nga at lumusad na ako at pinuntahan ko na sila para maimod ko naman kung ano talaga ang mga inihimo nira dini. Dati kasi pag pumupunta ako dito, nakikitambay lang talaga ako. Pero marunong din naman ako mag-ani. Saka kaya ko naman yung mga ginagawa nila dyan. Pero hindi na nga ako tumulong kasi nga nagpapahinga ako ngayon. Minsan lang nga ako mabakante sa pagluluto. Kaya pahinga muna ako ngayon. Busy-busy na nga sila dito sa pagtitracer. Imuda niyo an intutungtungan ko kay huluson pa. Pira ka adlaw man baga ini in parauran kaya matubig talaga. Dahil sobrang init nga dito sa gitna ng palayan. Kaya babalik muna ako doon sa sinilungan ko kanina. Nauuyam na ngani ako kay habang nagvo-voice over ko, an manok sige an turok-turaok. Abay, diri ko man baga sira mapapuyo. Kaya diniretso ko na lang kay no choice man. Yan ka kay tapos na sira mag-thresher. Si Ian nga nan si Ninong Carding. Masako na sira sin paray. Nan an mga para-thresher man nagpapamunay nguna. Nabidyohan ko ngani si Kikay na grabe an dara na pili. Inkarawan ko kunta na makuha ko lantahon. Badaw kay wara lamang ako pagpansina. Niyan ka kay tapos na magsako sin paray sira Ian. Ini na mga para-thresher, bunalyo na dini sa luyo na tambak. Binatugan na ngani nira ang pag-thresher.
Uwi muna ako kasi magcha-charge ako ng cellphone. Nalobat kasi yung phone ko kaya charge muna ako. Mag-video pa ako mamaya.
Oh, nagsabi na sa iyo ha. Ingan pa man kay lunusad ako dini na diri ko pa na-charge an cellphone ko. Ini ngani si Ninong Carding insasako an mga himarayon. Nan ini si Ian, pinakyaw na an mga hakoton. Ini ngani sa una na tambak, naka-13 man sira na sako na paray. Durudaghan naman baga. Ini talaga si Ian, expert na ini sa mga sugad sini. Sige ngani si Ian, ngurot-ngurot lang. Tinatanong niya kasi ako kung ano daw yung almusal sa bahay. Kakain daw kasi siya kasi gutom na. Sumabay na nga Ako sa kanya pauwi kasi yung palay na dala-dala niya ay dadalhin din sa bahay. Kaya sumunod na ako sa kanya. Dumaan nga ulit ako dito sa bahay nila Yaya Loring. At nadaanan ko nga dito sila Tibor at ang anak ni Padi Alan. Nagtitiripon nga sira dito kay nag-uuruyag. Magbabalyo na pala kami dito sa pasakay. Nadaanan ko pala dito si Ambo at saka si Amboy. Shout out pala sa inyong dalawa. Pagdating ko pala sa bahay, nag-snack muna ako at nilagay na dito ang ibang mga palay.